Hello Marites! Balita ko'y nanggaling ang mga officer natin ng co-op sa malayo at nag-field trip daw. Pinamahagi na lang sana sa ating mga member ang nagastos nilang pera doon. Ay malamang isa ako sa matutuwa, lalo na at dagdag pera rin yun ng pambudget ng pamilya ko, di ba?
Ay, oo nga, no? Inabalitaan mo naman ba na nag-donate daw ng classroom ang co-op natin dyan sa may elementary? Di hamak namang malaking pera na gastos doon. Sana naman, ipinamahagi na lang sa ating mga member ang pera na yun. Parang napaka-unfair sa ating mga member yon, Tolits. Hmm, I smell something fishy.
Huwag basta-basta mag-isip ng kung ano-ano. Dapat mo munang alamin kung tama ba ang haka mo. Halina't pag-aralan. Tara! Ito ang pagkakahati-hati ng kita ng kooperatiba. Ito ang seventy percent net surplus. Ang net surplus ay isang mahalagang konsepto sa kooperatiba dahil ito ang nagpapakita ng kabuuang benepisyo na naipundar ng organisasyon para sa kanyang mga miyembro at para sa sarili nitong pag-unlad. Karaniwang hinahati ang net surplus sa mga miyembro ng kooperatiba bilang dividend o patronage refund, depende sa kanilang kontribusyon o partisipasyon sa kooperatiba. Ano naman ang Community Development Fund and Optional Fund? Ang Community Development Fund at Optional Fund ay dalawang mahalagang bahagi ng paggamit ng net surplus sa isang kooperatiba. Ito ay ayon sa Philippine Cooperative Code of two thousand eight, the Republic Act ninety-five twenty. Hayaan mong ipaliwanag ko ang bawat isa. Ang Community Development Fund o C D F, ito ay three percent ng net surplus ng kooperatiba. Ginagamit ito para sa proyektong pangkomunidad o para sa kapakanan ng lipunan kung saan nag-ooperate ang kooperatiba. Ang layunin nito ay para makatulong ang kooperatiba sa pag-unlad ng komunidad. Halimbawa, scholarship programs, medical missions, tree planting activities, at iba pang community outreach programs.
Optional Fund. Ito ay hanggang seven percent ng net surplus ng kooperatiba. Ang paggamit nito ay nasa direksyon ng General Assembly. Maaari itong gamitin para sa iba't ibang layunin, depende sa pangailangan at desisyon ng kooperatiba. Halimbawa ng paggamit nito ay land banking, building fund, calamity fund, o anumang iba pang layunin na mapagkakasunduan ng mga miyembro. Sa bahagi ng Development Fund, ang mga naisagawa na natin ay ang feeding program, distribution of goodie packs, at pamaskong handog, pagpapatayo ng fire hydrant, donation of school classroom building, at pamaskong handog sa eskwela kooperatiba. At hindi po natin ito maaaring paghati-hatian at ibigay sa mga kasapi. Ang Cooperative Education and Training Fund o C E T F ay isang mahalagang aspeto ng pamamahala at pagpapatakbo ng isang kooperatiba. Ito ay isang pondong nakalaan para sa edukasyon at pagsasanay ng mga miyembro, opisyal at empleyado ng kooperatiba. Ang ten percent C E T F ay napupunta sa federation at sa local. Mga aktibidad na pinopondohan ng C E T F: mga pagsasanay at seminar, mga workshop at konferensya, pag-aaral at pananaliksik, pagbisita sa iba't ibang kooperatiba para sa pagkatuto. Ang mga benepisyo nito ay nagpapataas ng kakayahan ng mga miyembro at empleyado, nagpapahusay ng pamamahala at operasyon ng kooperatiba, nakatutulong sa pagpapanatili ng competitiveness at makabagong kooperatiba. Ang Quezon Federation and Union Cooperative, Tayabas Union, at Tayabas Cooperative Development Office ang mga nakakatuwang natin para sa mga education and trainings. Ang C E T F ay hindi rin natin pwedeng paghati-hatian at ibigay sa mga kasapi bilang patronage refund at dividend. Ang reserve fund naman ay isang pondo na itinatabi mula sa netong kita o surplus ng kooperatiba. Ito ay tinuturing na isang statutory fund na nangangahulugang ito ay kinakailangan ng batas. Ang tatlong layunin ng reserve fund ay ang mga sumusunod: para magsilbing gamit laban sa mga posibleng pagkalugi o hindi inaasahang gastusin, upang mapatatag ang pinansyal na posisyon ng kooperatiba, at panghuli, para sa mga pagpapahusay o ekspansyon ng kooperatiba sa hinaharap.
Ayon sa Philippine Cooperative Code of two thousand eight, hindi bababa sa ten percent ng net surplus ang dapat ilaan sa reserve fund. Ang pag-iipon ng reserve fund ay dapat ipagpatuloy hanggang umabot ito sa hindi bababa sa fifteen percent ng kabuuang paid-up share capital ng kooperatiba. Ang paggamit ng reserve fund ay maaaring gamitin para takpan ang mga pagkalugi ng kooperatiba at hindi ito maaaring pamahagi sa mga miyembro bilang dividendo o patronage refund.
Ah, ganun pala yon.
Tandaan natin na ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa iba't ibang aspeto ng ating kooperatiba, hindi lamang natin pinapalakas ang ating sarili bilang mga individual, kundi pati na rin ang ating kooperatiba bilang isang buo. Magkaisa po tayo sa patuloy na pag-aaral at paglago upang mas mapagsilbihan natin ang isa't isa at ang ating komunidad. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at dedikasyon sa ating kooperatiba.